Tayo. Sana all itong ano mga kapilingon ba? Itong vacuum ba dahil ano man? Itong vacuum oh. Pwede dyan talaga dalhin to. Ay, natanggal ang ano. <laughs>
Ganito kalinis ang kanilang merkado dito at sobrang bango ng mga ulam ba at sobrang laki ng mga hiwa. Siguro masarap siguro yan ba? Hindi ko lang tinanong, oy, baka hindi natin afford. Yan oh mga kapilingon, grabe. Grabe ang bango talaga ng mga ulam.
Oh my God!
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw pala mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman si Pilingero. Iwan ko lang kung makaya ba natin dahil sobrang lamig pa naman ngayon. Oy, masakit kasi sa ano kamay talaga ang sobrang lamig. Ay okay lang naman pag hindi natin kaya ay surrender tayo oy. Hindi ko lang pilitin pag hindi talaga kaya ay uuwi tayo. Basta magliraw-liraw lang muna tayo mga kapilingon. I-try ko na lang muna baka sakali ba baka meron tayong makikita ngayon. Dahil mo nakikita niyo mga kapilingon, nagputi-puti pa talaga ang paligid ba, kaya sobrang nakakaginaw pa talaga. Kaya na ano yung pilingero ba, kung tingnan niyo sa pilingero, parang tinutuok na yung liig ba, pero ano pa rin ay, laban pa rin, bahala ng na, ano na yung mukha natin diyan, para na tayong gibugno ng anim na wakwak. Kahit sobrang lamig ay mag-try pa rin tayo eh, para na rin makalabas ako ba dahil sobrang nakakaano eh, sobrang nakaka, nakakaumay pag palagi nakamukmok sa kwarto ba. Tapos para maunat-unat rin yung mga buto-buto natin dahil parang ano, lalong magkasakit tayo pag hindi tayo kumikilos. Kaya try muna natin mga kapilingon, baka swertihin si Pilingero ngayon.
A few moments later.
At dito banda mga kapilingon, mag-try din tayo kasi ano man, may nakita tayong plastic. Eh, ano lang to, baka sakali lang ito dahil ano man, hindi natin alam kung anong laman. Yung ano ko pala, yung gloves ko natastas kasi <laughs> pagsulob ko kanina. Ay, ano pala, floor mat lang pala. Naloko na. Hmm, ito ba, may ano kasi? Tingnan natin mga kapilingon na. Ilapit ko pala, ang layo ko pala ng kamera ko. Ilapit-lapit natin ng konti dahil medyo may malayo ay. Medyo may malayo, may kalayuan. May malayo. Para man tayong nanguhal. Ano kasi? Ito ba? Sa ilalim. Parang ano to ah? Parang towel or habol.
Hmm, tao, ah, ano pala? Ay, maganda mga kapilingon, jogging pants. Ay, dali natin to eh. So, buhaton. Dali natin yan, maganda pa. One, one point na. Yan muna, ibalik muna natin ito dahil nabungkag. Baka kasaban tayo. <laughs> Kasaban. Dali natin yung pajama. May ano natin, may nakuha at least. At least. Kawawa si Pilingero. At least, at least pa. Meron din dito mga ano ba? Mga nakalagay sa sako. Mga ano lang pala. Mga lumang tinapay. Mga pagkain pala na mabubulok.
A few inches later.
At dito naman banda mga kapilingon, may nakita akong lalagyan ng labahan ba? Parang basket bitaw. At saka tupperware. Ang ganda pa oh, pero na ano, mas pilingero eh. Matagal tayo na ano ba? Nagisi kasi yung gloves ko. <laughs> Ito ang ganda pa oh. Oh, may ano pa dito. Lalagyan ng mga ano ba? Pwede ulam. <laughs> Ganun ba? Pang picnic. Oh. Di ba? Agoy, ang laki. <laughs> Ang laki. Kasi lalim na huot. Meron pang kutsilyo, parang samurai. Alam ba, baka magisi yung kamay natin ba? Samurai ba? <laughs> Nagkiyat ng dagwa ni Pilingero, ayaw matanggal, bahala na siya eh. Ganyan oh, dalhin natin ito mga kapilingon. Dalhin natin yan oh, dahil ano man sayang man. Ilagay natin yan sa ano, mag-ano tayo, bahalag ma. At dito rin banda, tingin din tayo oh. Sana all itong ano mga kapilingon ba? Itong vacuum ba, dahil ano man. Ay, vacuum oh. Pwede dyan talaga dalhin to. Ay, natanggal ang ano. <laughs> Ano ba? Kompleto suit siya. Hindi hindi siya tinanggalan ng ano. Hindi tinanggal yung ano ba? At dito rin oh, may mga pantalon rin na, na, na frozen ba? Na frozen yung ano ba? Oh, dahil sa ano? Na frozen dahil sa sobrang lamig. Ni kaging. <laughs> May safety belt, ganoon ba? Ang bigat. Nabasa. Ang dami. Dalhin natin yung ano yan, dalhin natin yung ano na yan, dalhin natin yung ano ba? Nakaka naman tayo eh. Dalhin natin yung Tupperware, ano ba yan?
Two thousand years later.
At dito banda mga kapilingon, may nakikita rin tayo dito. Try, tingnan din natin baka para madagdagan yung nadala natin. Oy, dahil para uwi na tayo dahil hapon na. <laughs> Ang ganda ng mga furniture nila dito eh. Ito may nakita kasi akong ano, kaya akala ko kaldero. Ang laki ng ano ba? Malaki kasi dito oh. Dahil upuan pala. Dito rin oh, may ano din tayo nakikita oh. May piggy bank. At saka nikaging na prosi na mga ano ba, mga tila, damit. Hindi na ma-flex yan dahil nikaging sa sobrang lamig ba. Pakita ko sa inyo mga kapilong, ang daming mga ano mga kapilong, no? Mga furniture ba? Hmm. Grabe ang furniture oh. Ini ano ba? Ang ganda pa oh. Sobrang nice pa. Proceed sa kabila.
Two hours later.
Dahil nilalamig at giniginaw na si Pilingero dahil sa sobrang lamig ay napagdesisyonan ko mga kapilingon na hindi na lang ako magpatuloy oy. Hindi na ako magpatuloy sa ibang spot. Sa next, ano lang, next day na lang siguro or next week baka ano na ba, yung hindi na siguro masyadong malamig dahil baka mukaging ako dyan, magiging estatwa pa naman tayong Pilingero dyan. Kaya bumaba na lang muna ako dahil nandito tayo sa tuktok eh, sa tuktok na banda, kaya bababa muna tayo dahil para makauwi na tayo. Ay kung hindi tayo bababa, hindi makauwi. Kaya sana ano no, next week ba na hindi na sana ganito kalamig dahil sobrang nakakaano talaga, sakit sa katawan, sakit sa kamay. Kaya piniplex-flex ko lang muna ang sitwasyon no, pati dyan no, akyat sana ako niyan pero sobrang dulas ng mga hagdan kaya hindi na lang, iniiwasan ko na lang muna at piniplex ko na lang ang surrounding sa aking ano ba, kinalagalagyan ngayon. Kita ko na lang muna yung mga gilid-gilid ito. Grabe, ang daming T V dito mga kapilon. Kung gusto mo may small, medium, large. Ah, grabe. Dito sana, meron sana akong nano dyan ba, mga damit lang naman pero hindi ko na lang tiningnan oy dahil sobrang naano talaga, sobrang ginaw na talaga ba, manak-, mas nanakit na yung mga kamay ko, baka hindi na ako magwan, ma-, himong magiging prosi na ako dyan, magiging rebultong walang, <laughs> walang tag-iya ba. Kaya ito na, palaging binababa ba pero matagal kasi nagdaldal pa si Pilingero eh. At napag-isipan ko pala mga kapilingon dahil nakakagutom rin sa sobrang li-, lang lamig oy, kaya dumaan lang muna ako sa kanilang merkado. O ganito ang kanilang merkado mga kapilingon, para lang din sa atin, pero ang kaibahan dito ay sobrang linis ba, hindi wala ka talaga makikitang basura na nakakalat dyan sa mga ano, kahit sa mga sulok-sulok dyan oh. Sobrang ano ba, sobrang alagang-alaga nila ang kanilang merkado, market dito. At dito rin sa kabilang tindahan may napansin ako, grabe ang cute ng kanilang mga bag ba, yung kinokoleksyon ng mga bigati ng mga tao. At dito rin sila, dito rin sa kanilang mga kapilingon, uso rin yung mga tumpok-tumpok. At dito na, pumapasok ako sa kanilang merkado kasi magbili talaga ako ng panglulutuin na lang muna ba. At dito ba na mga kapilon, nagugutom talaga ako ba. Sobrang bango talaga ang kanilang mga adobong, ano ba yun, humbang baboy man siguro, yung paa ng baboy ba na parang pinakuluan na sobrang bango talaga mga kapilingon. Ay hindi lang muna ako bumibili dahil nabubusog naman ako sa ano ba, amoy-amoy, baka hindi ko afford ba. Dito na banda, pumapasok ako at hindi ko na lang binidyuhan yung pagbili ko ba dahil wala mang maghawak sa aking kamera. Oy, tapos nahihiya pa tayo kung paano sabihin ba.
Dito na mga kapilingon, lumalabas na si Pilingero. Punta na ako pala sa ano, sa may terminal dahil sakay na lang tayo ng bus dahil nananakit na yung tuhod ni Pilingero eh dahil sa sobrang lamig. Kaya uwi na uwian time na ito para makaano na tayo, pahinga na tayo dahil hindi pa talaga perfect na panahon ngayon ay pamasura. Siguro next or soon baka okay na ang panahon dito ay mag-dumpster.
Shoutout po kay Ma'am Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Rinilyn Bisavilla from Consolacion, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Marinda and belated happy birthday po sa darling ni Ma'am na si Sir Julan Fontilara. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Jing Ligarda. Shoutout din po kay Ma'am Miles and belated happy birthday po kay Ma'am Melanie Aguilar. Shoutout din po kay Ma'am Noraline Siso and belated happy birthday po sa inyo ma'am, and belated happy birthday po also sa pamangkin ni ma'am na si Ma'am Dayan Gandoy. Shoutout din po kay Ma'am Mary Jean Burgos and shoutout din to all Segovia family from Hidalgo Village in Pasay. Shoutout din po kay Sir or Ma'am Aikit Salazar from Alima Alimanguan Alimanguan, San Vicente, Palawan. Shoutout din po kay Ma'am Sylvia Falcotila and advance happy birthday po sa apo ni Ma'am na si Ma'am Zuzini Amor Falcotila. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Darlene Trazona and belated happy birthday po sa inyo ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Annabel de Los Angeles Roble. Shoutout din po kay Ma'am Si Wing and belated happy anniversary po sa inyo ni, sa inyo ma'am, sa inyo po ni Sir Norvin Ardina. Shout Uh, belated happy, happy wedding anniversary po sa inyo ma'am. And shout out din po kay Ma'am Evangeline Bagaan. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.